Last night sa Bahrain. Ayan. Ito na yung huling gala namin dito ngayon sa pagbakasyon kasi bukas uuwi na kami. Gagala pa kami pero hindi na dagat kasi mainit.
زوج نوم الحين، ها؟
إيه، بعد شوي قوم ساعة.
قوم شوف فيديو، ها؟
إيه، لسه عطي، بس هنا جوال لسه ودي حقته.
إيه، ما تودينا.
إيه.
بعدين.
إيه، بعدين يجي.
إيه.
شوف. هذا سعودي.
يمشي ما يشوف. يمشي ما يشوف.
<laughs> هذا سوق كده سيدة. At dito nga sa side na ito guys ay pauwi na kami. Ayan, nag-video-video lang ako para lang talaga may maipakita sa inyo. At ayan, makikita natin talaga napakaganda ng place. Ang ganda ng mga bato. Upuan yan guys. Yan, makikita natin na talagang yan sa very nice na pasyalan dyan sa Bahrain. Kadalasang nagpupunta dyan sa Bahrain ay dyan sa mga tabing dagat na ganyan. At saka guys, isa lang masasabi ko guys, napakaganda ng ano dyan kasi hindi masyado siyang mainit, mahangin siya. Mainit man siya pero may hangin. Hindi katulad sa Bahrain, sa Qatar, nagbakasyon kami talaga guys. Walang hangin. Sobrang init lang talaga siya kahit walang sikat ng araw. Napakainit niya guys. Kailangan talaga nasa aircon ka lang, talagang ang pawis mo. Sobrang lagkit ng talaga ng pawis na nalabas sa'yo. Grabing init dyan guys, dyan sa Bahrain. Hindi naman masyado, kaya kahit papaano nakagala-gala kami kahit araw pa or gabi. Talagang hindi siya masyadong mainit. Hindi siya katulad sa Qatar na talagang hindi pwedeng walang aircon. Kailangan lagi kang naka-aircon kasi talagang sobrang init. Kung hindi ka inom ng inom ng tubig ay talagang masusuffocate ka, maano ka, ang tawag doon, yung naubusan ka ng water sa katawan. <laughs> Ayan. Tuyong-tuyo yung lalamunan namin, kaya talagang nakikita nyo lagi ako may dalang water. Ayan.
Lagayan natin ng mga water. Hirap na hirap kamo magbitbit kasi tagigisa kami, bukod pa yung bag na may lagay na ano na water, puro ano siya, malamig talaga galing sa freezer, nilagay dun sa bag na ano nabili dyan sa Bahrain na sa kababayan nating Pilipina.
Last night sa Bahrain.
Ayan, shout out nga pala sa atin dyan sa Bahrain, sa kababayan sa Pilipinas, sa Sug Albahara.
Ito na yung huling gala namin dito pero bakasyon kasi bukas uwi na kami.
Ayan, grabe guys. Napakamura ng mga bigay niya. Alam nyo guys, palibasa kababayan, yung amo ko, ako yung pinain talaga sa ating kababayan.
Gagala pa kami pero hindi ko na kasi mahirap.
Ako ang nahihiya kasi sobrang kuripot. Talagang ang price niya guys ay 50, mababayaran na lang ng 20. Meron namang time na 70 pesos, mababayaran lang ng 30 or 40. Grabe siya makatawad guys. Ako ang nahihiya kaya talagang ayan, ang dami-dami niyang nabili, ang dami-dami niyang na nabili dun sa side na yun kasi talagang sobrang dami niyang pinili na talagang pinatawad niya ng tinawad.
Ay, may gum sa eh, لسه عادي تسخين الدواء يسوي فيها إيه.
<laughs> Kaya ako tuloy ang nahiya.
وبعدين يجي
Tapos ito pa, nadamay tuloy ako. Yung tumbler, ano siya, 2.600 dirham. Ibig sabihin nung 26 riyal in the Philippines, dito sa Saudi Arabia. Nakuha ko lang guys ng 10 riyal. Dalawa pa yung binigay sa akin. Tig 10 kami, dalawa, ano siya, 1 dirham lahat yon. Tag-isa kami, bali 20, eh, 2 dirham. Ayun, ay, yun naman ay binayaran nitong among kasama ko, anak ng amo ko, na yung sinamahan ko nga ngayon. Yun ang pinakambigay niya sa akin. Walang iba kundi yun lang. Halagang 1 dirham. <laughs> 1, ano yun? Ano, Bahrain? Anong tawag sa Bahrain money? Hindi ko alam kung anong tawag sa Bahrain money, pero yun yung ano ko, yun yung binigay niya sa akin. Kasama dun sa kanyang mismong katulong na naiwan dito sa bahay. Kaya ayan guys, thank you so much kasi kahit kababayan natin, kahit ano natin, kahit hindi tayo yung bibili, mga amo lang natin, eh, hindi tayo napapahiya sa pagtawad-tawad kasi talagang dun sa Albahara, Sug Albahara, yun talaga ay ano, pamilihan na parang pwede kang mag-discount, hindi katulad ng sa mga mall na kung ano yung price nila ay yun na talaga. Kaya ayan guys, yun lang masasabi ko. Pwede kayong pumunta dyan sa Albahara Mall. Albahara, Sug Albahara. Hindi siya mall. Marami siyang ano, part ng tindahan. Parang kung sa atin baga ay Divisoria siya na may kanya-kanyang pwesto, yung mga ganun. Pero hindi siya ano ha, hindi siya Sug Sini. Dito sa Albahara, Sug Albahara, iba pa rin yung Sini kasi yung Sini sa loob talaga yun siya at talagang hindi ka makakalanghap ng napakainit kasi sa Sug Sini ay loob talaga siya sa mga China.
Mga China naman yung mga gamit doon. Kaya ayan guys, maraming salamat at talagang natutuwa ako kasi andyan kayo palagi sa akin. At sana patuloy nyo pa rin ako suportahan kahit ganito lang yung mga update natin mga kabeshi. Ayan. Huling gabi na namin dito sa Bahrain. Uwi na kami bukas.
يلا انزل انزل عشان اصوركم زين. انزل.
أنا.
سعودي تعال. سعود ناظرني.
السلام عليكم.
جدة المصورة المحترفة. عيون جدة.
Sa anini? Sa adini. <laughs> Sa adini, ragi po kina.
تلقى من هنا قدام فيها بابا. بابايا.
طيب بعدين ano Spider-Man tugul. <laughs> Ano Spider-Man?
من هناك اطلع من هناك.
At ayan, video-video pa rin tayo mga kabeshi. Pakita ko pa rin sa inyo ang destination namin. Yan yung kinainan namin dyan kami kumain sa Nightmare. Yan, dyan sa, hindi ko alam kung anong lugar yan. Basta sa tabing dagat din. At maraming kumakain dyan. Ito yung restaurant na kahit hating gabi na open pa, pwede ka mag-tea, pwede kang maggawa, all of them nandyan siya. Kaya yan guys, yan yung napuntahan namin. Ito nga pala nakikita nyo, <laughs> minsan ay sahig lang kasi minsan dumadaan o lumalapit yung mga batuta. Kaya hindi ko siya ma-video ng maayos mga kapatlene lovers. And mga kapatlene lovers, sa lahat po na may mga katanungan, sa lahat po ng gustong mag-comment o kung ano man po yung mga suggestion o mga gusto nyo pong sabihin ay pwede nyo pong i-announce dyan sa akin kung ano po yung gusto ninyong iparating, kung ano po yung gusto ninyong puntahan or i-upload natin o kung anong gusto ninyong mai-content natin. Lahat po pwede nyo pong i-suggest sa akin dito at lahat po ay gagawin natin. Kasi po, ayan po, medyo may priority na tayo kasi mag-isa na lang tayo dito sa bahay at pagpipilitin natin matapos agad yung trabaho para oras ng rest, pwede po tayo magchika-chika. Ayan, yung mga babala dyan, no fishing, no diving, no food, no drink, and no food and no drink, no running, no smoking. Ayan, question. Ayan po yung mga bawal.